Okay, mga higala, akong ipakita sa inyo ang dula namo ni uh, Master Kere from uh, Surigao. Uh, usa na siya ka uh, veteranong damador. Ang pangalan niya tunog-tunog sa buong Mindanao. So dito mi nagdula sa lungsod sa Molave, niadtong pista sa Molave, mga higala. So akong ipakita ang akong dag-anan niya. Hindaog ko usa ka game, pero napili ko niya og tulo ka game. Pero ang tulo ka game unya na nang ipakita sa inyo, pero ang akong daog akong ipakita daan, mga higala. Usa na siya ka master sa dama, mga higala, Master Kiri. Kiri, tunog-tunog ang pangalan niya sa buong Mindanao, all region Mindanao. So akong ipakita sa inyo, mga higala, ang dula namo. Okay. So una siyang mintira sa uh, one fifteen. Pagtira ni sa one fifteen, ako naman naga three thirteen. So nagpakaon siya, kaon. So mintira ko sa one sixteen. Si three fourteen siya, five one ko. Dayon diri siya mintira. Ako sa diri ko mintira. Tapos ming pasok siya dire. Pakaon siya. Pagpakaon niya dire, mga higala, mintira ko dire. Pagtira na ko diya. Tapos ming ana siya. Ako dayong gi siguro. Pag siguro na ko, mga higala, iyang gipakanan. Oh, master niya akong kalaban na, Master Kere, kanang naga-green. Tapos akong gi tira diha. Pagtira na ko diha, mga higala, aming self defense dire. Pag self defense niya da, ako gining gi siguro. Pag siguro na ko diha, mga higala, yan ang gi tubag diha kaon. Tapos hindi ako, mga higala, pag diha na ko, may depensa pod sa dire. Pag depensa nila, mga higala, naga one fifteen ko. Pag one fifteen ako, mga higala, mintira man siya sa nine five. nine five ha? Pag nine five niya, mga higala, master na na siya, mga higala, mga kadama, master na gina siya. Mintira siya sa nine five pag yun. Pag tira na siya nine five, mimbira ko sa five one.
Oh. Five one ko. So, wala sila yung mahimo. Diri man siya hintira. Iya man gidepensa eh. Ha? Kag dili niya depensa eh, pero na pa pa silaan siya itira kani? Murag nasipyat gi siya atong higa, higayuna. <coughs> Excuse me. Murag nasipyat siya kay na may lang tira biyaw. Balik siya. Pero iyang gidepensa eh. Kay abi niya kung kung di madipinsaan, kung mudiri siya, ako manapakanan diya. Kaon, kaon siya, kaon ko diya, hurot. Tres. Pero mga higala, pagtira niya diha, sus! Pagtira niya diha, ang mga tao ng lantaw, mga higala, kaingon na mga damador, kaingon na pildi na ko ah. Kaya naman, pas, pag may siguro ko diha, wala naman ko back up dire. Di man depinsaan niya diha pag siguro ko diha. Wala na ko mahimo. Na. Ang mga tao ng lantaw, ang mga damador, kaingon sila pildi na ko ah. Pagtira niya. So kana mga higala, pasok na siya sa maong pormada. Tiklo na siya sa lanse. Natiklo gid siya. Pero usa ra gyud daog nako. Ang akong pildi tulo, ang akong pildi niya. Pero ako lang ipakita daan ang akong daog. Sa sunod nga video, ang pildi na pud akong ipakita. Ang higala kay usabi siya ka master. Master sa dama. Master Kire. Siya siya ka veteranong damador. Ako lang ipakita, ako rang girekap ni mga higala. Dito na mo ni gidula sa lungsod sa Molave, Zamboanga del Sur. Atol sa kapistahan sa Molave. So pagtira niya diya mga higala, pasok na sa sa maong pormada. So ako lang gana. Ako lang gana. Ipakaon ako diha. Sus! Pag ana nako, gikuhit ko di sa likod sa usa ka damador pod. Nganong ipakaon mo na? Kaya waro kay ba gikuhit ko niya ngano na nasipyat. Kaon siya. Sus, ako na pong gipakaon. Pakaon mo na. Ay, pakaon na perdigana. Nga na tong isa, perdigana na, ay pakaon na. Kaon siya. Ang kaon na. Ako na pong gipakaon. Pagpakaon ako diya. Tinunto. Nga na po to siya katawo. Tinunto nga tayo nang dulaan ano si pakaon. Surrender na lang oy. Ah, niganaan ko niya. Pagpakaon ako dire pod. <coughs> Kaya anam na. Nag-ana na siya. Oh. Pagpakaon ako diha. Kay ingon tong tao. Kaupat ko tao. Hala. Doon na di lansihan. Matay nagkalansi. Pagkaon diha. Akatong mga tao nag-ingon sa primero, kaduha, katulo. Di basta-basta na si Pedro ray. Grabe mo tira na si Pedro di ay. Sugtama. Pagpakaon ako diha. Natrisan siya largo. Largo pag ikog dama. Oh? Ah, kagulyang mga tao ng lantaw ay. Katong bitaw mga tao nga ay kalibutan yung tao ng uban. Kagulyang kay anong anong dama ko ah. Kagulyang sila. Kana sitwasyon namin surrender na si Master Kiri na. Oh? Surrender na siya. Ako ang bato tulo. Pero ya lima. Pero nganong surrender siya na. Wala na man gidaganan niya po niya ha. Pagtira og mutira parang litan siya na. Surrender na siya. Ano itang tira? Dili naman ko. Agad-agaron na ko na. Oh. Pero surrender na siya largo. Tulo ko ay <laughs> lima. Napoy dama isa. So set out kay Master Kiri no. Usa na siya ka veteran damador. Pero sa sunod nga video ang akong pildi ako pong ipakita.